Video ito, pag-usapan lang natin kung paano natin matatanggal yung mga kalawang na nandito sa ating mga rotor disc at kung ano yung mga pwede natin gamitin at di natin pwedeng gamitin sa pagtatanggal ng kalawang nito. Magandang hapon sa inyo, another day, another DIY, at nasa harapan nga natin ngayon si Scarlett at si Scar natin na ADV 160. At kanina habang nagkakape tayo, napansin ko yung rotor disc natin na may mga build up ng kalawang dito. Ayan, kung kaya naman napakapangit niyan tingnan, also katagalan din, dadami yan. Kung kaya naman pag di natin inagapan agad yung maliit na kalawang na yan, dadami yan, papangit na yung rotor disc natin at pwede masira pa yung rotor disc natin. So kaya naman sa goal natin ngayon, yung goal natin sa video ito, matanggal po yung mga kalawang na yan at maibalik po yung kinang at yung dating itsura itong rotor disc natin. Kung ayan, kung makikita nyo, kalawang, ayan dito. Sa part na to wala naman kasi nagagasgas to eh. Paikot, ayan o, mga build up. Tapos dun sa likod, check natin kung meron din. Ayan dito kasi baligtaran or pati likod, naka-disc brake tong ADV. Ayan dito sa likod, wala pa naman masyado. So wala tayong problema dyan sa likod, yung sa harap lang. Dito naman kay Scarlett natin, naka-galper disc po yan at hindi po agad nangangalawang itong galper. Ito kasing bolts na to, pinalitan natin. Yung kasama ng galper nangangalawang. So GR5 na yung nakakabit dyan. Kaya naman ayan, iwas kalawang. Pero yun, goal natin dito, tanggalin yung kalawang. So nag-research na ng konti kung paano matanggal yan, safest way. At yung pinaka hindi natin dapat gawin is bugahan siya ng WD-40. Do alam naman natin, yung WD-40 nakakatanggal siya ng kalawang. Pero yung safety naman natin is pwedeng mabawasan dahil pag naglagay tayo nito, syempre pwedeng mapunta yan dito sa rotor disc natin at kapag pumreno tayo, pwedeng dumulas lang siya kasi napakadulas nga nitong WD-40 pag nag-penetrate siya dito. So hindi ko ina-advise to. Pwede naman siya kung hindi nyo matatamaan to, yung part na to, pero syempre dahil ito'y lilinisin natin, mahirap naman maiwasan itong part na to. So hindi siya recommended, no guys. Pwede naman tayong gumamit nito kaso halos same lang siya ng WD-40. Halos same lang ng effect nito. Meron naman mga brake cleaner katulad ng Extreme, pero hindi ko recommended yun kapag repainted yung mga mags nyo kasi pag tumulo yung brake cleaner ng Extreme, base sa experience ko, ano siya, natutunaw. Natutunaw nung pang-spray na yun ng brake cleaner na yun yung mga mags natin. So baka mangyari din sa mags natin na to, do stock pa to, ayaw naman natin masira yung kulay niyan. Napakatapang nun. So ngayon, yung pinaka-reliable natin na pwede pang linis dyan is suka, which is alam naman natin, nakakatanggal ng kalawang. Lalagyan lang natin ng konting asin, tapos irarab po natin yan Gamit itong mga maninipis na wire brush. Manipis lang yan guys, hindi siya sobrang kapal kasi pag sobrang kapal na wire brush ginamit nyo, pwedeng masugatan yung buong to. Ayan, masugatan nyo yan. Tapos mas lalong ma-prone sa kalawang yung rotor disc ninyo. Kung kaya naman ito, manipis lang yan, oh. Hindi nga nakakasugat yan eh. Pang-rub lang. So meron din tayo ditong mga ibang wire brush. Ito plastic. Meron din ito. Ay, medyo makapal ng konti. Ito makapal na to, hindi ko na gagamitin to. Ayan. Tapos meron din tayo toothbrush. Ayan, para yung initial natin na pagkuskos, ito yung gagamitin natin. Ito mga brush-brush na lang yan. Yan lang yung gagamitin natin. Tapos yung suka, ayan, may presyo pa. 12 yan, 12 lang yan guys, 12. Dito tulad nito, napakamahal. Tapos ano pa, unsafe pa. 12 lang yan, suka, or kung may suka kayo sa kusina, kunin nyo lang, nakawin nyo lang muna sa nanay nyo. Tapos, patay lalagyan, tapos lagyan natin konting asin para mas tumapang siya at mag-penetrate doon sa mga kalawang. So yan, start na natin. Unang step natin, bababaran lang natin ng suka yung kalawang. Bababaran lang natin to, tapos after ilang minuto, kukuskusin natin siya. May mga liha din pala tayo guys, para in case man yung mga medyo makapal-kapal is matanggal po natin. Ito pala, kung medyo sobrang kapal yung kalawang nyo, ito kasi manipis pa to eh. Kung sobrang kapal na ng mga kalawang nyo, pwede na kayong gumamit ng liha dito. Yung makapal na liha. Pero tayo, dahil manipis pa lang yan, sobrang nipis pa lang yan, pwede tayong gumamit ng sobrang nipis din na liha. Ito, 2,000. Ayan, hindi yan nakakasugat. Natatanggal niya lang yung pinaka-surface. Sobrang pino nito guys. So check na lang natin. Babaran muna natin ng suka guys. Lagay tayo dito tapos konting asin. Buksan lang natin yung suka natin guys. Kahit anong suka. Pero ito, Datu Puti. Medyo matapang to eh. Ayan, mas okay ito. Datu Puti, baka naman. Uy, natapon. Tapos konting suka lang guys. Ay, konting asin para mag-penetrate. Tapos halu-haluin natin. Gamit muna tayo ng toothbrush. Ayan, medyo marumi pa yung toothbrush, no? Halu-haluin natin, tapos apply natin. Babad lang natin dun sa rotor disc. So ayan, apply na natin tong suka dito sa mga part na may kalawang guys. Ayan, pwede nyo irekta sa may mga kalawang. O, syempre, paikot yan. Pati yung ibang parts lagyan natin. Ayan, pwede rin to sa ibang parts na kinakalawang, hindi lang sa rotor disc to, pati sa ibang parts. Damay na natin yung sa ABS niya, no? Para medyo pumuti-puti ng konti. Babaran lang natin yan ng mga 5 to 10 minutes. Ayan, make sure natin na nalagyan lahat ng parts para mamaya gagadgarin na lang natin. Ayan, medyo nababaran na natin, no? So titignan natin sa mga to kung ano yung tatalab. So gamitin muna natin yung manipis na wire brush or yung plastic na wire brush muna. Itong toothbrush kasi medyo kulang yung ano niya, yung power niya eh, para matanggal yung kalawang eh. Ayan, no? Pero natatanggal niya.
Diba? Pero ito, mas ano to, itong plastic na wire brush. So ito, nabibili. Lagay din ako ng link kung gusto niyo yan. Unahin natin itong plastic. Yan. Medyo sawsaw din natin sa suka yan. Yan, para kahit papaano, may ano pa rin siya. Medyo basa-basa. Parang wet rubbing. Tapos, kuskusin natin. Ito, hindi magagasgas yung rotor natin dito. Dahil plastic lang to guys. Plastic. Ayun oh. <laughs> Galing, natatanggal niya. Lumilinis pa. Pati yung mga itim-itim na yan, parang yan yung stain ng ano natin eh, rotor disc eh. Medyo may part na metal din kasi itong rotor disc natin. Kaya naman, nangalawang talaga yan. Lalo na kapag naiihian din ng mga hayop, aso, pusa. Ayun o, natatanggal niya. Kalawang, mabilis niya natatanggal. Itong mga itim-itim, medyo kailangan ng ano dito, tiyaga. Next natin gagamitin, itong medyo manipis na wire brush. Ito pala yung manipis. Manipis-nipis lang yan guys. Di naman maano yan, makapal. So di niya masusugatan masyado yung rotor natin. Ayun, natatanggal niya na dito. O, di ba? Yun oh. Linis na linis na. Punasan natin para makita niyo. Ayan. O, di ba? Kintab na. Kanina ganito yung tsura niyan. Ngayon, malinis na. So gawin lang natin to paikot para malinis po natin yung buong rotor disc natin. So ito na yung ginamit natin, yung makapal na wire brush na manipis lang. So para mas mabilis. Ayan o, kung makikita niyo ang daming kalawang, tanggal agad. So kapag pinatagal niyo yan, magbi-build up yan, mas kakapal, mas mahirap tanggalin. So ngayon pa lang, hanggat konti pa lang, or kung may nakikita na kayong paunti-unti, tanggalin nyo na agad para hindi na dumami yan. O, di ba? Tanggal ang linis. So yan, nalinis na natin ang buo. May mga tulo-tulo lang. So next natin gagawin, babanlawan po yan. So yung pangbanlaw po natin dyan is tubig. Tubig, tapos lalagyan po natin ng konting sabon kasi yung suka po natin, lagyan natin ng asin. Kung kaya naman pwedeng mag-penetrate po yung asin at mangalawang ulit yan. So para matanggal po yung mga nilagay natin na asin, na suka, tubig na may sabon. So babanlawan lang natin siya, parang lilinisin na lang natin siya ng buo para mawala po yung mga residue tulad niyan ng mga tulo-tulo. Tapos ilalas touch po natin siya ng WD-40. Ito, pupunasan lang natin itong part na to para hindi po tubig yung last touch niya at di po siya ulit mangalawang. So gumamit lang ako ng pang-spray dito na tubig. Ayan o, tatanggal yung mga dumi-dumi. For idea, sabon bareta yung ginamit natin. Sa part na yan, di naman dudulas yung mga ano natin, disc brake, lalo na kung nabanlawan ng maayos kapag sabon yung pinang Linis po natin dyan. Di tulad kapag WD-40 talaga, kapag nisprayan nyo yan, talaga magpe-penetrate tas mawawalan kayo ng preno. Ayan, pati loob-loob kasi nito may mga dumi, so mas okay, malinis natin yan, no. Ayan, no? Linis na, ang ganda na. So ayan, okay na, malinis na malinis na, patuyuin na lang natin. So pwede natin siyang punasan ng tuyong basahan. Ayan, no? Gimbago ulit, di ba? Ayan, pagkatapos niyan, para last touch natin is hindi tubig. Apply ako konting WD-40. Take note lang ha, take note lang. Yung applyan ko lang itong part na to. Ito lang. Hindi po itong part na to. Ito lang guys. Tapos dapat hindi siya masabaw para hindi kumalat. Take note, gagawin natin to para yung last coat po natin is parang may seal po siya, ganon. At hindi po mangalawang agad dahil tubig yung last touch natin. Tapos gumamit po tayo ng wire brush. So prone po siya mangalawang kung sakali mang hindi po natin siya lalagyan ng parang sealer or coat. Ayan, medyo madulas na coat kasi yung WD-40 tsaka anti-rust siya. Kumbaga, hindi siya magpe-penetrate agad or hindi siya agad mangangalawang. Ayan, ito lang part na to guys ha. Hanggang dito lang. Ayan. Hindi ko kayo sinasabihan lagyan niyo to kasi madidisgrasya kayo guys. Ayan. Para lang may coat siya, may top coat at ma-prevent po niya yung pagkakalawang agad. Konti lang yung in-apply ko para lang malagyan po ng coat. Ito, ginadgad po natin. Rub lang natin yan dyan. Kaya okay, goods na tayo. Na top coat na natin ng WD-40. Hindi na agad mangangalawang yan guys. So bigyan ko na lang kayo ng konting montage. So yun lang muna para sa video na ito. The more click, the more you know. Tanggal kalawang, linis kalawang ng ating mga rotor disc. Kintab no, parang bago. Bye bye.